This is my earning, two hundred forty-one point eight zero dollars minus taxes.
Payment initiated your way. So, two hundred forty-one dollars and eighty cents minus taxes.
So magkano babawasan ni YouTube yung tax, yung earning ko? So magkano na lang kaya matira sa akin?
So magkano kaya taxes babawasan din sa kinita kong two hundred forty-one point eighty dollars?
So para malaman natin, check natin, i-click natin yung view payment activity. So makita niyo yung view payments activity.
Ito naman yung earning ko sa for September, three hundred thirty-nine point twenty-five dollars.
Dito sa view payment activity, dito natin makikita ang lahat-lahat. Yung activity ng channel natin, yung earnings natin, so paano natin makukuha.
So magkano ang taxes sa kinita na two hundred forty-one point eight?
So i-click natin ito para makita. Ito na tayo sa resource. How are payments calculated? So dito, your earnings are finished between seven to twelve the month. So check niyo yun, yung mga adjustment, invalid traffic, content I D claims, or taxes. Sa case ko ay wala ako nun, taxes lang babawasan sa akin. So magkano kaya yung taxes babawasan sa akin? So check pa natin itong yung payments expected. Ito yung payment expected every twenty-first or twenty-sixth of the month. So sa advance dito sa Pilipinas, advance tayo ng one day. So sa America, it's September twenty-one, sa atin twenty-two na tayo. So ito yung final, two hundred thirty-one point five one. So pumasok siya September twenty-two na, twenty twenty-four. So medyo malaki-laki din, mga almost ten dollars din yung nabawas sa tax natin. Kung may tanong po, mag-comment lang para masagot ko.